Sa bayan ng New Washington, Aklan, may isang barangay na tinatawag na Cawayan. Tahimik, mapuno, at tila nilamon ng kagubatan. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon, may kwentong hindi na halos binabanggit. Isang kwentong kinasasangkutan ng isang matandang mag-asawa na matagal nang naninirahan sa Cawayan. Sila ay kilala sa pangalan bilang Lola Sabel at Lolo Pido. Walang anak, walang kamag-anak, at bihirang lumabas ng bahay. Ngunit tuwing gabi ng kabilugan ng buwan, iba ang ikinikilos ng kagubatan. Isang gabi ng Nobyembre, kasabay ng malamig na hangin at pagbagsak ng hamog, nawawala ang mga alagang hayop ng mga taga-Kawayan. Mga manok, kambing, at kahit asong bantay ay bigla na lamang nawawala. Walang bakas, walang dugo. Siguro ahas lang yan o kaya mga ligaw na aso, sabi ng kapitan. Pero hindi naniniwala ang mga matatanda. Ay hindi na basta hayop, may masama na nangyayari, bulong ni Mang Osing habang nagtutulos ng kandila sa tapat ng bahay. Isang binatilyo, si Totoy ang naglakas loob na sundan ang tunog ng iyak ng kambing sa madilim na kagubatan. Bitbit ang flashlight at itak, siya'y tahimik na sumuong sa kakahuyan. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, nakita niya ang dalawang nilalang. Isang matangkad na nilalang na may pakpak ng paniki at mukhang mabangis na paniki. Ang isa na may nakalupasay sa lupa. Mukhang mabangis na aso, ngunit may mata ng tao. Nanigas si Totoy, ngunit bago siya tuluyang makalayo, lumingon ang nilalang. At doon niya nakita ang mata ni Lola Sabel at ang nangiti ni Lolo Pido. Kinabukasan, umiiyak si Totoy habang nanginginig na nagkwento sa kanyang mga magulang. Dinala siya sa simbahan. Ang ilan ay naniwala, ang ilan ay nagtawanan. Pero hindi nagtagal. May mga batang nawawala. Una si Benji, pitong taong gulang, huling nakita malapit sa bahay ni na Lola Sabel. Sumunod si Inday Nene, limang taong gulang, nawawala habang naghahabol ng paru-paro. At sa tuwing may nawawala, lagi itong sa gabi ng kabilugan ng buwan. Minsang kinumpronta ng mga taga-barangay ang mag-asawa. Maamo silang sumagot. Si Lola Sabel ay naglabas pa ng biko. Si Lolo Pido ay nagpakita pa ng mga alagang pusa.
"Wala kaming kasalanan, mga apo. Baka naman gawa-gawa lang iyan ang takot ninyo," wika ni Lola Sabel habang nakangiti. Ngunit malamig at walang kaluluwa ang kanyang mga mata. Pero isang gabi, pinangunahan ng mga kabataan at albularyo ang paglusob sa bahay ng mag-asawa. Sa loob ng kanilang bahay, natuklasan ang mga bangkay ng mga nawawalang bata. Ibinilanggo sa loob ng mga tapayan at ilalim ng sahig. May mga buto, dugo, at mga nilutong lamang loob na isinilid sa lumang palayok. Biglang sumiklab ang dilim. Mula sa kisame, bumaba si Lolo Pido. Nakalabas ang mahahabang kuko. Baluktot ang katawan, may buntot, at ang kanyang matay pulang-pula. Sumunod si Lola Sabel, ngunit hindi na siya matanda. Isa na siyang nilalang na may pakpak, matutulis ang ngipin, at mukhang demonyong paniki. Nagkagulo. May nasugatan. May tumakbo. Ngunit bago pa mahuli ng mga albularyo ang mag-asawa, bigla silang naglaho sa gitna ng usok, kasabay ng pagsabog ng hangin mula sa kawayanan. Mula noon, walang nakakita sa mag-asawang aswang. Pero tuwing kabilugan ng buwan, may naririnig pa ring alulong mula sa loob ng kawayanan. May mga hayop pa ring nawawala. May mga batang hindi na nakikita muli. Kaya, kung sakaling mapadpad ka sa New Washington, Aklan, huwag mong baliwalain ang katahimikan ng kawayan dahil sa likod ng bawat dahon at anino, maaaring naroon ang mga matang pula na nagmamasid, naghihintay. Ito ang Veil of Shadows. Mag-subscribe ka bago ka nila makita.